So good day mga idol, ito nga pala si Tisoy Wonder. So nakita nyo po, ang hawak natin is yung Tripple X shampoo. So meron tayo dito 10 ml at syempre meron din 15 ml na mas pinalaki at mas pinarami. So alam niyo ba yung mga idol, sa paggamit natin is hindi lang siya pwede sa manok. So gagamitin din natin to sa aso. Pwede siya sa aso, sa pusa, at syempre kahit anong hayop. Ang pinakamaganda dito sa Tripple X ay meron siyang cypermethrin. So yung cypermethrin, sa hindi nakakaalam, yun yung chemical na pumupuksa sa mga peste. Syempre kahit anong kuto ng mga alaga nyo. At syempre itong 15 ml natin, ang isa sa pinakamaganda dito ay meron siyang citronella. Yung citronella kasi mga idol, yun yung nagiging mosquito repellent nila. So after magpaligo, syempre naiiwasan yung mga lamok at syempre maiiwasan yung bulutong at malaria sa ating mga alaga. Kaya ito, susubukan natin at syempre papaliguan natin yung ating alagang aso. Kasi pwede rin ito sa aso, hindi lang sa manok. Pwede sa aso, sa pusa mga idol. So sa paggamit natin mga idol, sa 15 ml ay 2 galon ng tubig. So pagkatapos niyan, mekos-mekos na yan minsan. So napakaganda dito, napakabula niya. Ayan. Sobrang bula mga idol. Haluin na natin mabuti. Ayan. So ayan, sisimulan na natin. So diskarte ko mga idol, bago natin papaliguan to ng merong shampoo, syempre babanlawan muna natin siya ng tubig na plain. So walang halo para mas kumapit yung shampoo sa kanyang balat. Ayan. Syempre, sigurado tayo na mawawala yung mga kuto niya. So kita nyo, napakabula talaga siya. And then, napakabango niya. Dahil meron siyang aloe vera. Lagi nyo tatandaan, Tripple X, dapat hindi kulang sa battle cap. Lagi kang lamang.